Hi! Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Magandang araw po at maligayang pagbabalik sa aking munting tahanan at sa aking channel. So, ito si Inday Jen. Kakauwi ko lang dito sa Pilipinas. Ito yung aking munting tahanan. Kaya sa video na to ngayon, samahan ninyo ako sa aking home routine at mini makeover. So, ayan. Tayo. Dito tayo. So, una sa lahat, no, ito yung pinakauna ko nakapagdesisyonan mag uh, makeover sa living room. So, iniisip ko pintura or wallpaper. Kaya para sa akin, nanalo yung wallpaper. Kasi mas mabilis at walang masangsang na amoy ba. Alam mo yun, yung pintura kasi ano eh, maamoy at saka bonus pa. Um, na nakaraang dekada pa to. Kaya nagmagamit ko pa siya, diba? So, tingnan mo, after that, malinis na siyang tingnan, no, diba? Konting ayos lang, solve na. At saka itong upuan naman, <laughs> ang aking naisip na ilipat doon sa kwarto. Galing kasi yan sa sala, matagal na yan eh. Matagal na upuan na yan. Kaya nilipat ko sa loob at um, para magamit pa naman siya, ayaw ko siyang itapon. Actually, pwede pa siya talaga magamit. Pero hindi ko, hindi yan uupuan ni Jen, ha. <laughs> Kasi wala talagang uupo dyan sa kwarto. So, ang nilalagay ko dyan ay mga gamit ang pauupuin natin sa upuan na yan para hindi makalat itong ating munting tahanan kasi maliit lang siya. Kailangan ko ng espasyo talaga. So, kailangan kong malinis yung aking paligid at um, maganda tingnan. At dahil nga ito no, maraming kalat tayo, kaya talagang kunting-kunting ayos-ayos lang sa ating kunting munting tahanan. Kasi mas masarap tumira sa loob ng bahay pag lagi ka lang nasa loob na medyo ano naman siya, maaliwalas na alam mo na yun, alam mo <laughs> naman eh, pag ano tayo, pag nasa loob na bahay tayo, gusto natin malinis lagi, di ba? Kasi syempre nakatira ka sa loob ng bahay, tapos yung bahay mo madumi, makalat, gano'n. So, ayun si Jen, nagkunti-kunting ayos-ayos, naglilinis, hindi ko alam anong pinagagawa nito, yung mga boxes, mga sapatos na hindi naman nagagamit. Kasi nakata-stop, stuck lang yan siya dyan, nakatambay. So, ito na yung part two. Yes, mamalengke tayo, nag-grocery ako, nagutom ako buong araw, naglilinis, diba? So, ayan. Bigla akong napaisip na kailangan ko palang kumain, mag-grocery, walang laman yung aking fridge. Yes, bago yung aking fridge, guys. Charot, ginamos, napakaano naman ni Jen, napaka-humble, charot. <laughs> Oo, kasi talaga ano yan, uh, bagong bilis. Pero wala pa siyang laman, kaya lagyan natin siya ng laman. So, ito. Um,
So this is the fridge. Let's see, so empty, nothing inside. So, lagyan natin ng laman. So, milk.
Ganun pa rin na naman ang laman. Malunggay. I got malunggay today. Vegetables. Wow, mahal ang papaya dito. fifty-three.
Diyos ko da, yung papaya sa amin sa probinsya, kinakain lang ng ibon yan.
I got some mango.
Pero dito sa Maynila, napakamahal. Aba, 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 aba. Huwag niyang baliwalain yung papaya dyan sa probinsya.
And I got some karne.
Masarap yan at maganda yan talaga sa katawan. Kaya talagang pagbigyan niyo na ng halaga yung papaya. Kainin niyo yan. Huwag niyong papakain lang sa ibon.
So I got some lumpia for tomorrow.
Okay?
Fresh meat here. There's some egg. This is all egg. Okay, so done.
May laman na siya. <laughs> Yan pa rin yung laman.
Ayan pa rin yung laman, Yakult. So, and here, have some ice cream. Wow, just that. <laughs>
So, dito naman tayo sa ating laundry. Natapos na rin ang aking laundry. Buong araw din ako nagtatrabaho. Buong araw ako naglilinis. Buong araw. Tapos, malengke, ganun. Pag uwi ko, ayun, tuyo na ang aking laundry. Magtutupi naman tayo ng ating laundry. Ayan. Um, bago din na ang aking washing machine. So, first laundry ko to. So, I'm so grateful, thankful dahil um, for how many years? fourteen years akong nag-abroad, but I always um, use hand wash in my entire life here in, in Philippines. So, uh, masarap lang yung buhay ko pag nasa abroad ako kasi syempre doon is um, laundry talaga at saka finished product na talaga pag naglalaba. So, tutupiin mo na lang doon. And dito, thank you kasi na-experience ko ulit dito sa uh, Pilipinas. And after that, kinabukasan na to ha. Grabe naman no. Wala na talagang pahinga.
<laughs> Lagi na lang ako nag-work. So, um, kinabukasan, for the next day, nag-upgrade tayo ng ating kitchen. Kasi may napamili ako sa Shopee eh. Bumili ako ng wallpaper sa Shopee kasi gusto kong i-upgrade yung aking kusina, yung aking lababo ba. So, ayan. Um, medyo luma na rin kasi yung pintura. Lumang-luma na yung pintura, pintura na yan. Hindi ko alam kung ilang dekada na yan. Pero hindi ko pinapalitan itong pintura na to since tumira ako dito. So, ayan, naisipan ko mag-wallpaper lang talaga. Kasi nga ayaw ko talaga ng amoy ng pintura. So, yun guys. Yan ang ginagawa ko. Nagkakabit ako ng wallpaper sa aking uh, kitchen sa lababo banda. Para mas maganda at maaliwalas naman siya tingnan. Hindi naman talaga magtatagal itong wallpaper, no? But, um, at ano lang siya, for, ano lang ba, for temporary. Kasi ayaw ko talaga ng amoy. Nahihilo ako sa pintura pagka matagal at lagi akong narito sa loob ng bahay. Pero siguro in the future, I can do that one pag magbakasyon or uh, matagal yung bakasyon na wala ako sa loob ng bahay kasi lagi lang ako nakatambay dito sa bahay talaga. House, house lang talaga ako all day long. Lalabas lang ako pagka may kailangan bilhin sa labas or importante na uh, gagawin sa labas. Pero kung wala namang kailangan gagawin sa labas at kung wala namang importanteng gagawin sa labas, nasa loob lang talaga ako ng bahay. So, taong bahay lang talaga ako for short. So, yan. Um, pagandahin natin ang ating kusina, i-upgrade natin. Tingnan natin kung ano yung result, kung maaliwalas ba siya after nating nilagay, at kung same pa rin ba. Kasi mas maganda kasi i-upgrade natin yung ating <laughs> munting tahanan ba. Kahit maliit lang, pero uh, malinisin, ganun. Bahay namin maliit lamang, pero, pero, pero malinis ito. <laughs> Tiis sa kusina. Parang ganun na kanta ba? No? Kahit maliit siya, pero maaliwalas at um, masarap siyang tingnan, masarap siyang uh, tirhan, makapag-isip ka ng maayos kasi mahilig akong mag-isip. Oh, charot, ginamos. Ano ba iniisip ko? Siyempre marami akong iniisip. Good future, ganon. So, sa pagkakabit pala nitong wallpaper, hindi din siya madali, no? Mahirap din siyang ikabit. Kasi ano siya, um, basta kailangan ng magandang cutting, ganun. Um, kailangan ng magandang sukat, ganun. So, kailangan mong ikakat-kat-kat, tapos pagkabit niya, kailangan malinis din yung wall. Kasi pag hindi siya malinis, hindi din siya didikit. Ganun pala yung wallpaper. Akala ko kasi, mabilis lang talaga siyang idikit. No, wala na siyang itchos-itchos. Pero meron pala, marami pala siyang kailangan gawin.
Hindi siya madali. Lalo't pag isa lang akong gumagawa nito. Wala akong ano, wala akong katuwang, wala akong mauutusan na, oy, kunin mo to, gawin mo to, tulungan mo ako dito. Kaya I'm all doing it by myself kasi ang nakatira sa bahay na to is ako lang at saka yung anak ko. So, dalawa lang kami dito, fifteen years old, young little boy and me. So, kami lang dalawa dito talaga all day long, all night, every day. Pag wala naman ako dito, pag nagtatrabaho ako overseas, um, minsan lang siya natutulog dito with his cousins, but most of the time, nandun siya sa auntie niya nakikitira. So, yun guys. Okay, alright na. Okay na ang aking kitchen. So, ilagay natin at balik natin yung ating mga ano doon, abubot. Uh, tuyo, suka, soy sauce, ganon. So, yan, naggugupit-gupit ka pa. So, hindi madali, pero maganda tingnan. Ang effort ay, syempre, ang balik niyan is maganda ang feelings. So, yan, tingnan natin ang finished product ko. Malinis na siyang tingnan. Masarap nang maghugas at tatambay lagi dyan sa lababo. So, ayan, ibabalik na natin ang ating mga kayamanan dito. Diyan ko kasi nilagay yung aking mga uh, gamit sa panluluto. Kasi dyan lang din ako banda sa lababo nagluluto. Konting espasyo lang kasi ako mayroon. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ha, huwag niyong kalimutan mag-iwan ng like, mag-comment, at isubscribe ang aking channel para sa mga mas marami pang kwento. Ingat po palagi hanggang sa muli. Bye-bye!